Ito yung buwan, guys. Oh my God. Sobrang lakas ng hangin. Diyos ko Lord. Bakit? Hala. Sobrang lakas ng hangin ah. Oh. God, guys. Oh my God. Parang may nagapak ah. Ayan siya, so good evening everyone. So andito pala ako ngayon guys, isang maliit lang siya na bahay guys, abandoned na siya guys. Kasi daw yung guys, yung babae namatay na mismo dito. Dito daw namatay guys. Ayan, so ang layo nito sa kabayan guys. Meron pang mga ano oh, mga lagayan ng mga ano oh. Ayan, wala na talaga siya. Pinabandonan na. Pero yung mga gamit guys, tulad ng mga damit, andyan pa. Ayun, may solar nga din siya oh. So pasukin natin dyan saglit guys. Okay, teka lang dito. Oh my God. God, ang creepy. Sukal oh. Ayun dyan mga mangga. Grabe. Grabe yung damo. Ayun dyan guys oh. Laki ng puno nito oh. Tapos yung doon guys oh. Pakita ko sa inyo guys ha. Yun oh, mga ano ng mangga. Ayan. Good. So, pasukin nga natin saglit guys. Lo. Dito namatay na yung mismo yung babae guys, yung asawa. Tapos matanda na din yung lalaki. Oh my God. Teka guys, nahirapan ako pumasok. Uy, Diyos ko Lord. Pasok po. Ayan oh. Tagal na siyang abandon guys. Look. Parang may nagsitsit. Pasok. God. Ito pa yung mga gamit guys. Oh. Pero tingnan nyo. Wala na talaga. Puro na ano, alikabok ko. Ayan.
Ayan. So, gamitan nga natin ng EMF, guys. Wala na talaga siya, guys, oh. Gamitan nga natin siya ng EMF. Dito tayo namatay yung babae eh. Ayan, oh. Hindi ko lang alam kung saan banda, guys, no? My God. Ano dahon? My God. Katakot naman eh. Ayun, may mga damit, guys, oh. Ito yung pinakakwarto nila, no? Ito yung pinakakwarto. Guys, tingnan nyo, guys. Nagpula sana siya. Nahuli lang ako. May ano pa sila, oh, lagay ng damit. God, nakakatakot naman. Hindi tayo makaano kayo, may harang. Tapos doon sa loob kasi madaming damit na nakaano, guys, iniwan na lang. Basta na lang iniwan yung damit. Ayan. So mag-asawa ang babae ang nauna. Ayan, may ano pa doon, imahe ni Santo Niño. Oh my God, guys. Oh, tingnan nyo, inanay na nga, oh. Yan, oh. Yung ganyan. Ano to ganito, guys? The update infant counting ball map. Ayan. So, puro kakahuyan yung sa labas, guys. Maraming kakahuyan. Masukal dito banda, may mga puno ng mangga. May puno ng mangga. Minsan nag-ilaw-ilaw siya, pero ano, hanggang gitna, hanggang dito sa orange. Ayan siya, guys, oh. Look. My God. Meron daw dito, guys. Meron. Wait lang, guys, ha. Sinisiguro ko lang. Minsan makikita nila itim nakatayo eh. Tapos, Wala naman siya guys, no? Kanina, nag-ano na siya kanina. Nag-ilaw. Ang hirap maglabas nito guys, oh, kasi ang ano nila, oh, sira na, oh. Wala talaga, no? Ito gamit nila sa kusina, oh. Ayan guys, oh. Okay. Ito may imahe pa sila, oh. Tingnan nyo. Ayan. Ano kaya yung nakabitay dyan guys, oh. May nakabitay. Nakasabit ba? May nakasabit. Ayan, napuno na nga ng ano, spider, oh. Ayan, spider, oh. Spider web. And so, mga wire-wire din dyan, oh. Daming wire. Naga-blink-blink din siya guys, pero di siya masyado. Ayan siya. Ikad. Ito inanay din, oh. Ikad. So, ito yung kapaligiran niya guys, oh. Ito, sobrang luma, no? Hala, ang daming lamok. Oh my God, kiti-kiti. Tingnan nyo guys. Naga-green-green siya minsan. Ah, grabeng kiti-kiti guys, oh. Ano to, itapon ko ba to? Baka minsan may hayop na mainom dito ba, no? Look. I-off na lang natin guys. Tingnan nyo guys, ha. Kita, tingnan nyo, ha. Ilawan ko nga ng ilaw na ano guys. Itong malaki. Ayan guys, oh. Kapaligiran niya guys, oh. Puro puno. Minsan yun sila may nakikita. Ayan. Yung parang anino na itim guys ba? Yung katayo daw. Ayan, oh. Puro talaga ano, no? Oh. Eh, Diyos ko naman. Ito dito, oh. Ganyan siya guys, no? Bird cage, oh. Sobrang luma na, oh. Yan. So, ito yung bahay guys, oh. Sobrang layo nito guys.
Ayan. So may nakapagsabi lang sa atin guys, no, na namatay na may-ari din eh. Ayan. May-ari ditong babae. Tingnan nyo dito. Oh. Pakaluma ng mga gamit nila, oh. Mga guys, oh. God, ang creepy, no? Yun, oh. Tapos ito yung bahay guys, oh. Ito yun siya guys, oh. Ito yung paligid niya guys, oh. Diba? Wow, talong. Talong talaga siya guys. Yun, oh. Ito yung paligid niya. Ito yung buwan guys. Oh my God. Sobrang lakas ng hangin. Diyos ko Lord. Bakit? Hala. Sobrang lakas ng hangin ah. Hmm? God guys. Oh my God. Parang may lagapak ah. Grabe hangin. Ano kaya to? Ito. Ah, sa manok siguro dati guys, no? Lagayan ng manok, no? Ano? My God. Shout out, shout out sa lahat. Ta Bruno Dicina, shout out Lods. Ayan, so oh my God. So, thank you so much, Milo. And so, exit, exit na tayo guys. Milo, thank you. Thank you guys. Exit tayo guys. Ang layo dito sa kabayan guys. Tingnan niyo. Puro kasagingan. Tapos nandoon yung bahay.
My God, guys. Tingnan niyo. Puro kasagingan. Kasagingan, guys. So, doon tayo galing, guys, no? Saan ba yun? Doon. So, tayo na. Good, guys. Tingnan niyo, guys, oh. God. So, sana hindi ako maligaw, guys, no? Sana hindi ako maligaw. Kasi nakalimutan ko na, guys. First time ko kasi ito lang daan to. I-follow ko lang to. First time ko kasi dito. May nakapagsabi lang sa atin na doon nga banda. May bando na bahay. Ayan, so namatay na may-ari. Ayan. God. Alam niyo ba yung ano, guys? Sarap dito, naga-flashlight ako pero yung itong isang flashlight ko nasa kung saan-saan ko tinatapat. Ayan. Kasi oh, kasagingan kasi siya, guys. Kasagingan talaga siya. Ayun, may aso. Ayan, so malayo pa ako, guys, eh. Pero may isang bahay akong nadaanan kanina. Yan na yung aso. Yan. Oh my God, may aso. Na may tao nga siguro dyan. Yan, so hanggang dito na lang itong video na to, guys. Thank you so much, Milo. Malayo pa ko kaso ayokong makita ng tao, guys, na may mga bit-bit tayong gamit ba. So dapat itago ko na lang. Magtaka ka. Mayroong tao pero walang bahay. Walang bahay, guys. So, uy, dito siguro banda. Ayan, so thank you so much. Shout out sa lahat, guys. Meron niya siguro dyan. Ayokong mag...
May aso. Ang layo ko pa, guys. So, pinuntahan na natin yung bahay na yun. Hindi ko na nga sana i-ano yung pag-uwi ko. Kaso para makita nyo kung gaano sa kalayo, guys ba. Ayan, so hanggang dito na lang to, guys. Thank you so much, Milo. Thank you.